Gaya nga ng mga nakaraang punta ko dito sa bukid ng maaga ay marami pa rin ako nakikitang isda na lumalangoy dito sa parte na ito ng pond. Sinubukan ko pa nga itong dalahin pero wala akong nahuli kahit isa. Tapos pag kinakawil naman sila, ang dumadawi na madalas ay yung maliliit. Ang hirap padawihin ng malalaki. Kaya ang plano ko talaga ngayon ay lambatin ito. Pagkatapos ko nga dyan mailatag yung lambat ay chinecheck ko rin kung maayos ba yung pagkakalaglag ng bato niya. Kapag kasi yung bato o yung pabigat ng lambat ay nakapalupot dun sa gama o dun sa palutang ay wala ka rin na mahuhuli. At ang nakakatuwa nga dyan, habang chinecheck ko kung maayos yung pagkakalatag ng lambat ay may mga nahuhuli na kaagad ako. At ito nga, nakadalawa kaagad ako dun.
Yan, kinakana ko pala ang lambat oh. Nakahuli na ako.
At nung nakaahon na nga ako sa tubig, ay saka ko lang naalala na hindi pa nga pala ako nag-i-intro.
So ayun, nanlalambat ulit ako. <laughs> Natutuwa ako kasi kakakana ko lang yung lambat, may nahuli na kaagad ako. Tapos pinapanood ko yung mga tilapia. Dami na sumabit doon sa lambat. Dito sila sa mga patay na damo no to nagtatago. Kaya yun yung kinanaan ko pagilid na ganun. Huli ng lambat tayo sa may ilalim ng ano. Yun sa ilalim ng kawayan. Ayun, lalaki. Sabit na yun sa lambat. Nandun yung lambat ko eh. So yun, habang pinapanood ko yung mga tilapia kanina na lumalangoy, nakita ko na kung ano yung adjustment na gagawin ko dun sa lambat. Dapat pala kinulong ko itong ano na to, dahon ng kawayan na yan. Nandiyan sa ilalim yung mga ano eh, mga tilapia, may mga nagtatago dyan.
At kahit na wala pa yatang 10 minuto nung kinana ko yung lambat ay napagpasyahan ko na kunin yung mga huli.
Ang saya, saya. Isa. Dalawa.
At gaya nga ng plano ko ay inilipat ko yung lambat, kinulong ko yung sanga ng kawayan. Saka ko na lang ulit pinagpatuloy yung pagtanggal sa mga huli ng lambat.
Another good size.
At ito na nga lahat ng nahuli ko sa unang pandaw pa lamang.
Ay, salamat. Pupuntahan ko sana.
Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat,
Mga ka para sa ano ka eh.
lima, anim, pito, walo, siyam,
Ito lang na malalaki yung kay Doton eh.
10,
Meron na. Lima.
11, 12,
O, 2 kilo mo na pala ang kanya.
13, 14. Ito mga to. Pang 1-1 na to.
Pang aso.
1-1.
Pang pusa. O, dalawang pusa. Harold at saka Hari. Mm. Yan, pwede ka na palang umuwi.
Itong si mama nga nung nakita niyang marami na akong huli sa lambat ay pinauuwi na ako at i-deliver ko daw yung mga tilapia doon sa mga pa-order niya.
Ah, hindi pa. Nandun pa yung ano. Yun.
At dahil isang beses isang linggo lang naman ako nagagawi dito sa bukid ay hindi naman pwede na hindi ako mamimingwit. Kaya sabi ko ay mamimingwit muna ako at hindi ko pa rin naman nahahango yung lambat.
Oh. Baka makawala pa.
Ito yung pampalipas sa oras ko habang hinihintay ko na makahuli ulit yung lambat.
Ayan si mama. Umuulan na. Tingnan niyo yung mga tilapia sa bak. Mga baby tilapia. Yan. Nakapayong ako habang nahangawil. Ayan, naulan kasi. Saya. Gusto ko sana maligo sa ulan. Kaya lang may dala akong cellphone. Kaya ito, nagpayong ako. Kala niyo, ito lang nahuli ko sa pangangawil.
At pagkatapos nga ng kalahating oras ay ito, kinuha ko na ulit yung mga huli ng lambat.
Yun. May isa pa dito. Ayan. Ayan na. Ayun. Ayun. <laughs> Ayun. Ito muna, unahin natin. Nguso lang sumabit, liit na liit. Oh. Laki nito. <laughs> Yan. Ano ba yan?
Ano na, marami na ulit? Ha?
Tatay na, hirap.
Oh. <laughs> Dala-dalawa pa to. Sumabit dito. Hirap kasi tanggalin kasi ang lalaki nila. Kung saan saan ka na sumuot ah.
Sabi ko sa'yo, basta't nakaano sa diyan, sa mga
Ah. Yan. <laughs> Duguan naman bago matanggal sa lambat eh. Yun, sabi ko. Bastos ah. Babasain mo pa ako ah. Ito yung
Ha?
pangalawang hango ko.
Nasaan yung crudo dito ng isang patay?
Ayan. Laki nito.
Pangalawang hango na daw niya. May pangatlo pa yan.
1,
Nakailang kilo na kaya isa?
2, 3,
Ako ng combo, isama ko yung
6.
Naka-3 kilo nga rin ako nang nahuli dyan. Ang kagandahan niyan, may pang ulam na, eh di may pang load pa. Tapos ay nag-enjoy pa ako sa ginagawa ko at may pang content pa ako. Thank you for watching!